Yo, what's up mga kalaptop now? And for today's video mga kalaptop is nandito na naman ulit tayo sa ating barracks, no? Ayan na. So matagal tayo na nakapag-upload mga kalaptop, so pasensya na. So ngayon is mag-update lang muna tayo sa ating mga isda kasi may na-change dito mga kalaptop at may napalitan at may nabago. Ayan. So ipakita ko sa inyo mga kalaptop kasi excited din ako na i-update ko kayo, no? Kasi matagal tayo hindi nakapag fish vlog. So fish vlog to mga kalaptop. Baka malilito naman ulit kayo, no? So ayun, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe mga kalaptop and click yung tiny bell para like updated sa susunod nating upload. So yun lang, let's go! Yun mga kalaptop, nandito ulit tayo sa ating barracks guys. So yung nabago pala dito is ito. Ayan, bagsak na talaga siya mga kalaptop. And pasensya na sa ingay ng tubig kasi kailangan natin i-refill yan. So, dito muna tayo sa ating mga gapis, mga ano to siya mga kalaptop, mga na crossbreed ko, no. So, sobrang ganda niya mga kalaptop kasi kulay purple. Oh, yung sipon ko guys. Kulay purple siya, oh, diba? Ayan. So, hindi ko pa na yan nalinisan pala mga kalaptop. So, ito siya, maganda siyang kulay. Yan. Ay. So, yun. At dito tayo sa ating mga koi. Kalang. Ay. Ito yung koi natin, guys. Yan, yung koi natin. Yan. Nagpakain na pala ako sa kanila mga kalaptop. And ito yung nabago mga kalaptop. Yung ref tub natin dito is kinuha ko yung tarpaulin na nakalagay sa kanila, no. So, yung kuhan talaga dito mga laptop is, ayan na, wala nang tarpaulin. Rektahang laptop na talaga kasi apat lang naman sila dyan mga kalaptop. At para makaproduce tayo ng mga lumot. Ayan. So, maganda na siyang tingnan mga kalaptop po, di ba? So, punta tayo doon sa ating nilagay na aquarium sa terrace, no. Tara. Dito tayo mga kalaptop. Yan. Ito yung mga p-dirt natin na nilagay natin dito, no. So, kung titingnan nyo mga kalaptop, dumi na. Madumi na kung tingnan nyo yun. Yan. Pero para sa akin is the best to siya na background mga kalaptop. Kasi tingnan nyo.
Yan, hindi lang mag-focus, no. Mas gumanda yung kulay nila mga kalaptop. At saka yung green water talaga mga kalaptop is makatulong para mag-enhance yung kulay ng ating mga guppies. <laughs> So yung gagawin na lang natin dito mga kalaptop is linisin yung mga dumi nila na nandyan sa ilalim. At panatilihin natin na bago yung mga tubig nila, no. Yan, no. Diba sobrang ganda niya mga kalaptop. Ay. At dito din sa kabila. Yan. Ito yung mga purple dragon natin mga kalaptop. And may kasama sila na mga short tail. Hala, may namatay guys. Oh my God, namatay yung isang purple dragon natin, no. So kailangan talaga natin silang lagyan ng oxygen mga kalaptop. Kaso hindi pa talaga ako nakapagbili ng oxygen yung air hose nila kasi wala pa tayo dun mga kalaptop. Hindi pa tayo nakapunta sa pet shop natin. At wala pa din tayong budget guys. So ayan, magtitest muna na tayo sa ating pag water change dito, no. Kunin na lang yung mga kalat nila at saka linisin yung mga gilid-gilid. Pero okay lang naman sa kanila yung mga ganito mga kalaptop. Siguro sa panahon din to mga kalaptop kasi malamig. Malamig yung panahon kagabi. Ayan. At nandito lang sila sa labas. So, yun. Ito yung pinakamagandang mga kalaptop, tingnan pag ikaw ay medyo gusto mo na ayan. Ganda ng kulay guys. So yun mga kalaptop, and natapos ko na sa inyo pinakita yung mga feeder natin at saka yung purple dragon natin sa terrace, no. At nag-green water talaga siya mga kalaptop kahit hindi siya medyo na direct sa sunlight. Pero kasi may mga din sinag ng araw kung umaga or tanghali, ganun. So yun mga kalaptop, and ganun lang naman kabilis yung pag natin, pag-vlog ng fish vlog natin guys. So kung gusto mo ito mga kalaptop at gusto nyo din panoorin yung bagong vlog natin sa susunod na fish vlog, eh syempre mag-subscribe ka na mga kalaptop, and huwag mo kalimutan mag-subscribe <laughs> at i-click yung tiny bell para palagi ka na update sa susunod nating upload. So yun lang mga kalaptop, and see you on the next vlog. Bye! Peace out!